Pag marunong ka pong magluto, tansya-tansya lang. This is my own version of banana ano, patis ha. <laughs> Ayan. So, medyo konti. Mas maganda kasi pag sinala mo siya para makita mo yung mga buo-buo o may dumi ba yung harina, gano'n, di na maiwasan. So, konti pa.
Naka eight over ten lang si Ella.
Ano yung mali? Ipa-recall mo sa kanya, ipaulit mo.
List.
Ha?
Li latest.
O, ipa, ano mo, paano isulat ulit? Gano'n.
Ella, paano sulatin ulit yung list?
Listahan, ano, paano?
Listahan. Tapos sulat ng list. List.
So, basa pa yan.
Try mo ulit.
So, tansya-tansya to ha. Hello, Chowking! Thank you so much.
Oh, lagay mo dito.
Ayan, so gagawa po ako ng ano ngayon, ng banana leaf, ay banana peel na patis.
Number pa, ano pa sulat yung list?
Ayan. So, ito po ay base lang sa aking napansin.
Dito ah.
<laughs> May napanood ako pero iba yung ginawa niya. Sa kanya naman is uh, pure talagang yung balat. Ako kasi yung balat, binalatan ko pa. Tapos, blend ko siya kasama ng tubig.
Okay, tama.
Ngayon, uh, nilagyan ko na ng black pepper, yung powder.
Itong end.
Tapos ngayon, nilalagyan ko naman ng harina. So, tinatansya ko yung harina
Ulit paano ulit sulatin yung end?
bago ako maglagay ng asin. Ay!
End.
So, ayan. So, nagpabili ako ng kalahating kilong harina.
Number nine.
So, ayan. Titignan ko kung mag-work ba yung experiment ko.
Akala ko leg.
Sure, no problem. Ayan, mag-work ba yung experiment ko na banana leaf, ay banana peel na patis.
End.
Ayan, so,
Hmm, tama. Tapos na.
ayoko rin, hindi, hindi rin po ako mahilig sa itlog pagdating sa mga ganito.
twenty.
So, ayan, konti na lang.
Naka twenty. Naka, ay, nineteen ka. nineteen.
Ayan, okay na yan.
Okay, tapos na sila mag-spelling. Naka ano lang siya, eighteen over twenty.
Ayan.
Isa pa. Isa pa daw.
Okay. So, ito.
Mga five lang. Dapat, dapat maka ten.
Ayan, so okay na siya. Tapos, saka tayo maglalagay ng asin.
Dapat maka ten over ten ka dito.
Wait lang. Ito, asin na lang. Ay!
At bawasan. Ayun. So, konting asin lang, tansya lang. Kasi nga yung asin namin is rock salt. So, may parang crystal salt. Hello, Lucy! I saw you in the live also of Mayora. Ay, is it Mayora?
Ano lapis?
Where I visit?
Halo-halo na yun ah. Eh, di nga, Mads.
Ayan.
Pwede nga.
Ayan. So, this is uh, the patties.
Okay.
Na I use the peel of the banana.
Number one. Da.
And I peel it also. And then, I blend with the water. Now, I'm gonna fry. I guess need more.
Number two.
Tama na. Okay.
Kumakain.
So, I don't want a lot of flour na talaga kasi nga turning ano to. So, ayan. Now, it's okay. <clears throat> So, I'm gonna cook.
Number three.
So, by cooking, no, I need a pan.
Number three.
No, I'm gonna try it if it's work or no.
He. He.
<laughs> No, it should be the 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 oil is so hot.
He. Number four.
And let's see how does it work.
And. And.
The peel off. <laughs> Yeah. Sure. Pag ito nag-work talaga, nako, wala nang masasayang na balat ng saging.
Number five.
No?
Naglalaro.
So, ito po ay preparation sa banana patties.
Naglalaro.
Ayan, para wala nang masayang na